Ito ang project natin ngayon. Subukan natin magsiraniko.
有人。
Ito. Ayan. Pag uh, ginagalaw mo yung steering wheel niya, kusang lumilipat yung sa may head unit. So possible ang sira nito is yung clockspring niya nandyan sa loob. So babaklasin natin tong buong steering wheel. Tanggalin natin tong airbag muna para makita yung steering wheel, yung clock. So abangan natin yung parcel. Order na natin yan sa Shopee. Sana compatible siya dito sa unit natin. So guys, abangan na lang natin ha. So ito, dumating na yung parcel natin. Uh, check muna natin kung tama ito. Nakuha na. Order natin sa Shopee. Ito. So okay naman siya. Wala namang damage. Sana compatible sa unit natin. Mamaya kakabit na natin to. So abangan nyo. So ito na. Kakabit na natin siya. So unahin muna natin ito, baklasin itong nandito sa, sa may steering wheel. Tanggalin muna natin yung airbag. Ito, ito una babaklasin natin to. Mahirap din ito tanggalin. Hirap talaga pag walang cameraman eh, no? Pasensya na kayo sa video ko kasi medyo mala, medyo magalaw kasi wala ang naghahawak ng camera. So dito siya. Para matanggal yung sa airbag niya, kailangan nating sundutin yung nakalock. So ito, ipakita ko. Ito. Kita nyo yung nausli doon sa may butas na yun. Yan, yan. Tutusukin lang natin yan. Yan na, tanggal na yung lock. Tapos dun sa kabila naman. Meron din sa kagaya nun, tutusukin lang din. Tutulak. Matanggal. Ito din sa kabila. Bali, tatlo yan.
So ayan na, natanggal na siya. Ayan, tingnan natin itong airbag. Saka yung busina, nandyan din siya. Kasama na sila dyan. So, i-disconnect natin yung mga yan, yung mga wirings dyan. Ito, tanggalin muna natin ito. Nakakonect dun sa is, sa may clockspring. Yung may clockspring na nakakonect dyan. Kaya, yan yung possible na sira. Kaya, kusang lumilipat yung sa may head unit natin. Tanggalin muna natin itong lock. Paano pa ito tinatanggal siya. Lock ng airbag. <clears throat> Para matanggal natin itong steering wheel niya. Medyo mahirap lang. Eh, siguro. Ay, laging dala-dala ko yung ano, <laughs> yung speaker. Speaker na pang video okay. Wala kasi akong F M radio. Sira nga. So ayan, natanggal na natin. Pati yung sa may busina. Ayan, tanggalin na natin ito. Susunod natin babaklasin is yung steering wheel. Ayan po yung mga button niya, hindi rin gumagana yung mga yan. So gagamit tayo dito ng nineteen millimeter na socket wrench. Ayan. Tanggalin natin yan. Hindi ko mapapakita kung paano siya tinanggal kasi kailangan ng dalawang kamay dyan eh, para maluwagan yan. So maluwag na yan. Naluwagan ko na kanina. Skip ko lang. Kasi kailangan natin i-hawakan dalawang kamay. So ito, tatanggalin na natin itong steering wheel niya. Next na natin. Tanggalin yung <clears throat> Yung mga cover. Tatanggalin natin itong cover. Ayan. Tatlong screw yan. Nandun sa ilalim yung isa. Nasa ilalim. Ayan. Ito yung clock screen. Clock spring. Ayan yung clock spring. Ayan yung sira. Ayan yung may sira. Possible yung mga wiring niya sa loob is dahil sa paggamit, siyempre, na ano na, naluma o kaya nasira na. Although pwede naman daw siyang i-repair. I-repair yung clock spring na yan. Kaso, medyo komplikado kasi mga wiring dyan sa loob eh. Kaya bumili na lang tayo ng bago. Mura lang naman yung pagkabili natin is four hundred plus lang naman yun sa Shopee. So, palitan na lang natin, di ba? Pakahirap pa ba tayo i- i-repair yan, di ba? Ito, tatanggal na natin yung screw sa baba. Para matanggal natin yung cover. So, ayan na. Tanggal na yung cover. Kaya, tapos tatanggalin natin yung mga nakakonect. Ano, mga wirings. Itong isa na ito, dilaw na ito, hirap na hirap akong tanggalin. Ito pala, meron palang technique dyan para tanggalin. Kailangan mong slide yung pinaka-lock niya dyan sa ilalim para matanggal yan. Eh, dito ako nagtagal eh. Hirapan akong tanggalin ito. So ito na, hindi ko na nakipakita sa inyo kung paano siya tinanggal. Kasi biglang may tumawag. Naputol yung video ko, hindi ko napansin. Nawala yung record. So ito, naikabit ko na yung bago. Ah, kita nyo naman na bago na siya, meron pa siyang lock. Ayan. So madali lang siya tanggalin, may mga nakakawit lang din. So huhugutin mo lang siya. Tapos kung paano mo siya tinanggal, kung paano mo din siya kakabit. So ito, kinabit ko na, ito na yung bago ngayon. Nakabit ko na. Tanggal ko na yung luma.
Ayan, so kinakabit ko na ulit. Kinakabit na yung mga screw. So, nag-shortcut na tuloy yung video ko. Tapos ito, susunod ko na yung steering wheel. Mabalik natin yung steering wheel. Kaso dahan-dahan kasi mai-, pag naikot mo yung clockspring na yan, mag-iiba yung ikot ng steering wheel. So kailangan mo, kailangan talagang saktong-sakto yan. Nakasentro talaga dapat yan. Kasi may bilang ang pag-ikot niyan eh. Although meron naman siyang lock, hindi naman na siya iikot. Mamaya kapag naikabit na natin steering wheel, tatanggalin natin yung lock. Yung lock nung ano, para hindi siya umikot muna. Ayan na. So ito na siya. Nakabit natin na lahat. So titest na natin kung nasira na ba natin itong gawa natin. Sana nga umandar at bumalik na sa dati yung mga F M radio natin, mapagana natin. Tapos yung mga button nito umayos na. Ayan. So open na natin. So ayan, success. Nagawa natin. Bye-bye.